Hi mga kaibigan, mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita, na magbahagi sa inyo ng napakaikling pagninilay sa ating mga pagbasa sa araw na ito. Ngayon ay nasa ika-anim na araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Sa araw na ito, pagsikapan natin na maging mabunga lahat ng ating mga pagsisikap saan man tayo, ano man ang ating ginagawa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at uh, kaisa kayo sa akin sa pagpalaganap ng mga aral na mapupulot natin sa ating mga pagbasa. Sa pamamagitan ng inyong pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo singko, versikulo trenta'y tres hanggang trenta'y nuwebe. Dito napapansin natin na yung kabuuang punto sa pagbasa ay yung gustong ipadama ni Jesus at pakilala at ipaalam sa mga nakakarami ang kanyang presensya, na ang pagtitiwala sa kanya ay sana magdala ng pagbabago. Alam ko lahat tayo ay mga binyagan. Alam ko lahat tayo ay naniniwala kay Kristo. Madali lang sabihin at madali lang mag-aral tungkol sa Kanya. Ngunit ang patuloy at malaking hamon sa ating lahat ay kung paano natin mapapanindigan ang mga pag-aral na ito at pagkakilanlan natin sa Kanya. Paano natin maisabuhay ang katuruan ni Kristo? Paano tayo maging tapat na saksi? Kaya nga ang sabi sa ating Ebanghelyo, si Kristo ang pagbabago. Di ba? Ang ating pananaw, ang ating panindigan, posible magbago ito sa kung ano ang ating karanasan. Alam ko lahat tayo ay may mga mabubuting karanasan kay Kristo kung sa kung paano siya kumikilos sa ating buhay. Sa mga panahon na alam natin, pasan na pasan natin ang daigdig dahil sa mga suliranin natin sa ating mga trabaho, sa ating pamilya, sa ating mga anak, at sa mga taong nakakasalamuha natin araw-araw. Pero sa, sa likod ng mga ito, mas lalo pang napalalim ang ating ugnayan sa Kanya. Sana sa patuloy nating pagsisikap na makilala ng lubusan si Kristo, ay magkaroon din ng pagbabago sa ating buhay. Magsikap tayo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbago, lalong-lalo na sa pagkaroon ng panindigan sa pagkakilala namin sa inyo. Amen.